Hello mga ka-tune-in, kumusta po kayo? Aba, eh, sakalam pala tayo, ika nga, kay uh, Miss Krizette uh, Chu. Kahapon, kung inyong uh, maaalala, eh, nabanggit ko na na-busted tayo dahil sa hindi tayo pinagbigyan. Pero naiintindihan ko na ngayon kung bakit uh, hindi ka pumayag na magpa-interview. Pero the mere fact na ikaw ay nanood sa aming episode kahapon, eh, we really appreciate it. Ano? Nga pala, uh, sa kanyang F B page, kinlaro nitong si uh, Miss Krizette na yung relo na token gift is just a small part, ayan, sabi niya, is just a small part of the entire Salamat P R R D package. It is just our manifestation of our love, sabi niya ganon. It's just a manifestation of our love and appreciation for him. Yun po ay kinuha natin sa kanyang Facebook page. Ang sabi po niya, symbolic lang yon dahil kung maalala nyo, binanggit din po niya na katakot-takot na pintas o pagpuna o nabash pa si Pangulong Duterte kasama si Senator Bong Go nung nagpunta sila sa tindahan ng relo diyan sa isang mall sa Makati City. Ano, sa Greenbelt yata yon. Well, uh, update lang tayo, no? Uh, umaabot na daw po sa seventy-three thousand two hundred forty-two dollars o mahigit, uh, o mahigit kumulang three point six million pesos ang nakalap ni Krizette para sa Salamat P R R D uh, package. Yun. At alam nyo ba, lahat ng klase ng tao, sabi nga, from all walks of life, ultimo mga ordinaryong tao kasama sa nagpatak-patak. Pero ang lagi naman nating tanong, ito bang effort na to ay legal? Sabi nga ng mga influencer, in case you miss it, I C E I C Y M I. Ayun. <laughs> Eto, panoorin natin ang ilang parte ng ating episode kahapon tungkol sa regalong naghihintay sa Pangulo pag siya ay bumaba na sa pwesto. Ikaw ba nag-donate dito sa fundraising ni Krizette Chu?
Ay hindi. <chuckles> Moral support lang, nag-donate ako ng moral support.
Mor- moral support.
<laughs>
Pero magkakilala, magkakilala kayo, magkaibigan kayo ni Krizette?
Oo. Si Krizette kasi nagpasok sa'kin sa Manila Bulletin, siya yung nag-refer sa akin para magkaroon ng column dun. So, I I consider her a really a really good friend. So ayun.
Oo. Nung, mm, nung nag, uh, siya, nung nag-fundraising siya for the purpose of giving a gift to the president, ano, eh, Offhand, ano naramdaman mo dun? Um, eh, ikaw nag-aaral ka rin ng, ah, mga batas, ah ah, anong na-feel mo dun?
Well, eleventh commandment, walang basagan ng trip.
Mhm.
<chuckles> Walang basagan ng trip. Aba'y kung doon nila gustong gastusin yun, 'di bahala sila, pera nila yun, 'di ba?
Mm, oo.
Ngayon, um, may nag-raise kasi ng issue, 'wag na natin pangalanan, pero may nag-raise ng issue, ang sabi, lumalabag daw yun sa ano, Code of Conduct ay Code of Ethics for Public Officials, yung R A six seven one three. Eh, nung binasa ko, ang sabi dun, bawal magbigay ng malaking regalo sa mga public official.
Mm.
Yung mga yung mga trivial na amount, okey lang yun.
Mm.
Mga tipong binigyan mo ng limang pirasong candy, eh, ano ba naman yun, 'di ba?
Mm, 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 hmm.
Pero 'pag yung medyo relo parang ganyan thirty thousand dollars, malaki yun. But there's a catch, there's a catch.
Oo. Hmm.
Dalawang point. First, according doon sa, ah, pagkakaalam ko sa kanilang fundraising, kung ano man yung ibibigay na yun, eh, pagkatapos bumaba ni Pangulong Duterte sa Malacañang.
Oo.
Hindi niya sinabi ni Krizette kung kailan nila mismo ibibigay, pero sinabi niya sa June pa daw, sa June.
Hmm. Mm, mm.
Eh, sa June thirty at twelve noon, hindi na presidente si Pangulong Duterte.
Mm.
So, ano, why, kumbaga sa Ilocano, why kaso? Tsaka para namang hindi sila nagpa-fundraising ng ganyan, sus naman.
Mm. <chuckles>
Eh, isang araw nga pinublicize pa nga, eh, may bata daw, may two hundred sa alkansya, binigay doon sa isang presidential candidate, eh, 'di ba?
<laughs> Sa tingin ikaw ba sa hindi naman hindi ko naman sa mas matanda naman ako sa'yo pero I I'm sure nagre-research ka at napapanood ko yung mga mga videos mo every now and then.
Mm.
Meron meron ka bang natatandaan na mga past presidents na ganito ang pagtrato ng mama mamamayan niya? Meaning after, ah, ah, he or she retired from of office, eh, eto may nagreregalo sa kanyang, ah, publiko, mamamayan, ah, for a job well done?
Not too long ago, not too long ago, ano, may naging issue nung mga bandang twenty eleven, nagkaroon ng issue si dating Presidente PNoy, si, ah, Noynoy Noynoy Aquino.
Hmm.
Kasi 'di ba nagkaroon daw siya ng Ferrari?
Mm.
Ang offic ay mali, Porsche pala, Porsche, yun.
Mm. Mhm.
Ah, tapos naging malaking issue yun kasi parang, oh, naghihikahos ang Pilipinas tapos meron kang Porsche. Ang official na release ng Malacañang, ang sabi nila, binili niya daw yun ng second hand using his own funds. Now, tapos eventually, 'di ba, bumaba yung kanyang rating, tapos binenta rin daw niya eventually, ganyan-ganyan.
Mm.
Kaya lang noong twenty seventeen, may lumabas po na column po sa Manila Times, sinulat po ni, I think it was Ambassador Bobby Tiglao, sinasabi na nung chinek niya yung L T O records, wala pong record ng Porsche na named under PNoy.
Oo. Mm.
So, there's evidence that suggests, not definitely definitely proves, but suggests na mukhang re-, regalo yun.
Mm.
Pag hindi nakapangalan sa'yo, di ano yun, regalo, di ba? So, Um, I guess yun. Kaya lang nung panahon na yun, ewan ko lang, ah, kasi yung gift sa public official, ako ayoko rin nun, eh.
Mm.
Kaya lang 'pag tapos na yung trabaho ta's wala ka ng mapa a ang purpose po kung bakit bawal kayo magbigay ng regalo sa mga public official, eh, para hindi kayo humingi ng kapalit na favor.
Oo.
Yung parang, "O sige bigyan kitang regalo, tapos bigyan mo ako halimbawa ng kontrata," gano'n.
Oo. Mm.
Kaya lang, kung ibibigay mo yun kay Pangulong Duterte nang hindi na siya presidente, ano pa magagawa niya sa'yo? Oh, siguro makipagsayawan sa'yo ng budots na lang pero hindi yung ano, pero ano pa magagawa, hindi na siya presidente, 'di ba?
<laughs>
What else can he do?
Pero if you were if you were the president, tatanggapin mo ba ang ganitong regalo na siguro ay, ah, kapagka kasi relo na halagang, ah, milyon na medyo extravagant ang tingin ng iba diyan, eh. As you sabi ko nga, if you were the president, would you accept such a gift?
No. If I was a president at the time that the gift was given to me, no.
Hmm.
Kasi po ano, unethical.
Mm.
If I was the president at the time na I the gift.
Mm. Yes.
Now, kung bumaba ako bilang presidente, hindi na ako presidente, personal reasons, hindi ko pa rin tatanggapin. Bakit?
Uh-huh.
Hindi po kasi ako nagre-relo. So
<laughs>
Kung ibibigay po sa akin pagkatapos ako mag-presidente, eh, bagong jowa, tatanggapin ko po yun. Pero pagka relo, <laughs> hindi ko na talaga.
<laughs> Kung darating ang panahon magiging ex-president siya, sabihin na nat na natin na, does Mister Present ah, Duterte deserve, ah, a gift, ah, ah, as extravagant like that?
Well, it's not a question of whether he actually deserves it or not. The question is whether he actually cares.
Mm.
Kasi ang ang point dito guys ganito, 'pag ikaw, eh, ilang taon na ba si Pangulo?
Mm.
Parang eight hundred years old na si Pangulo. He doesn't care about that stuff anymore.
Mm. Oo.
I mean, he appreciates yung thought na naisip mo siya, nagpapasalamat ka, ma-appreciate niya yun.
Mm.
Pero with that said, kako, eh, sa sa kanya yun. Sino ako para mag-decide kung ano yung nararamdaman niya? Pero kung gusto na gawin nila Krizette yun, eh, di sige, ba't niyo pipigilan? Karapatan nila yun, tao sila at sarili nilang pera yun, 'di ba?
Hindi, ah, T P merong meron pala akong isang point na bago ko lang malimutan. In just five days, ah, three point five million pesos. Anong gus anong mensaheng nakakarating sa atin nun sa gano'ng kabilis na fundraising para lang sa isang
Eh, so many so many people like the president. Na despite mm.
Mhm.
despite what we hear about him in international media, yung local na yung mga maraming mga tao na nagmamahal kay presidente, ganun lang po kasimple yun. Yung mga gusto tumirada, eh, di mag-fundraising din kayo para roon sa kabila, wala namang problema, wala namang pumipigil sa inyo, uy.
<chuckles> Hindi, actually, ah, ah, magandang bagay na lahat tayo ay may may kalayaan basta 'wag lang lalabag sa batas. Ah, Dean, puntahan natin 'tong isyung pinag-uusapan.
Hmm.
Um, siguro nakuha niyo naman na rin yung, ah, yung, ah, sum yes, yung summary nito.
Narinig ko lahat ng pinag-usapan niyo, oo.
Meron po ba legally ano, meron una, meron po bang, ah, labag sa batas doon sa ginagawa ng isang pribadong grupo na ito, ah, ah, para sa purpose na magregalo sa kay Mister Duterte when he steps down, ah, from office?
No, ah, wala. Kaya lang Tunying may konting ano lang ako, ah, variation. Ang assumption 'no, na hindi na siya tatakbo ulit, 'di ba?
Sige po. Yes, yes.
Siya o mag-senador siya, it doesn't matter, president, kahit barangay captain o mayor, hindi pa rin, no gifts policy pa rin. Ah, ah, ang na nararapat yun, ang ang tama talagang pa policy 'pag government official ka, wag mo nang i-distinguish yung small gifts and big gifts, 'di ba?
Mm.
Ah, mag no gifts policy ka na.
Yes.
Dati kasi dini-distinguish, 'di ba? Pero ngayon the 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 best practice is don't distinguish. Kahit ganitong ginagawa nila Krizette, okey lang kasi individuals naman ito na small, 'di ba, yung mga ordinary indi individuals. Um, maganda lang kung siguro mag-disclose si Krizette and she has to kasi may may tax implications lahat ito, 'di ba?
Yes. Mm.
She has to disclose din ng mga donors. Pero halimbawa, ah, Tunying, ang bawal is, let's say someone like Dennis Uy or or may-ari ng Pharmally, 'di ba?
Mm. Yeah, mm.
May may-ari ng isang, ah, contractor na nakakuha ng con ng construction company na nagawa ng build sa well, si ano yun, M V P yun, 'di ba?
Oo.
Yung yung gumawa ng build sa Cebu, yung Cordova.
Oo. Yung Cordova, ah, yes.
Medyo ano yun, ah, strictly speaking, hindi pa rin okey pa rin, actually bawal yun kasi the spirit of the law naman ang vina-violate dun, 'di ba?
Mm.
Kasi these are people who who was able to, 'di ba, ah, ah, you know,
To get contracts halimbawa o kaya ay nag-benefit, oo.
given an advantage, uh, whether legally legally ano naman or not, but they were given advantage.
Mm.
Hindi, you should, you don't want the perception na nabayaran ka for that advantage. But ordinary people, yes. Uh, uh, that's up to pre as, as agree ako kay T P, that's up to the president kung whether he cares or not to accept it.
Oo.
If I were him, i-donate ko siya, Katunying, di ba?
Hmm. Mm.
I-donate ko siya for something, a good purpose, maybe sa anti-drugs, uh, uh, rehabilitation center, maraming magandang rehabilitation center.
Oo. Yes. Actually, naunahan niyo ako, eh, yun sana itatanong ko sa inyo din, eh, sasabihin ko sana kung kung sa inyo ba ibibigay. Kung halimbawa kayo yung nasa katayuan ng presidente, eh, tatanggapin niyo ba? Eh, you you just answered the my question in mind.
I will I will direct it to the right ano. Yung mga malisyosong tao, ang sasabihin nila, ah, ano, 'di ba, gamitin mo na lang 'yan kasi para sa defense, legal defense mo.
Mm.
Ah, halimbawa sa I C C case. Pwede rin yung gano'n.
Ano ang tingin niyo, um, ah, Dean, si presidente ba talaga, eh, in ah, seryoso na tumakbo pa sa ibang, ah, ah, posisyon sa pamahalaan?
I would like to think na no. Kasi una, he doesn't like the Senate. He hates legislation. When he was congressman, he hated every day of it.
Mm.
Bakit siya tatakbo, di ba?
Mm.
Ang feeling ko, ala, John Tunying, yung mga people na nagpapanik na kasi, and I also think Sara will not run.
Uh-huh.
Medyo sensible ito si Sara. Sa tingin ko, nakikita niya na hindi, hindi naman talaga maganda na a daughter follows a father. Eh. Hindi talaga siya maganda, di ba?
Mm.
Hindi siya maganda tingnan.
Mm.
So I think si Sara will also not run.
Yup.
So itong inuudyok si Pangulo na tumakbo for Senate, dati for V P, I think sa V P na wala lang kasi malinaw ayaw ng mga tao, they consider it and yun, major, yun, malinaw yun ha. President is very popular in that poll, but majority of the people said, we will not vote for you for V P. We don't want to run for V P.
For V P, hmm.
Very clear sa mga tao yon, including his supporters.
Oo.